Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. So, ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ay DhenValino. So, bago ko basahin yung katanungan nyo guys, pagpasensyahan nyo na yung video ko na ito ay yung sagot ko sa inyo, Ma'am DhenValino, ay i-voice over ko lang para maiba naman yung aking content. <laughs> Lagyan natin ng video na iba dyan para hindi kayo maboryo. But anyway, ito yung katanungan niya. Sabi niya, "Ma'am, paano ko po makukuha yung passport ko sa agency? Napamedical na po nila ako. May visa at naka-sign contract na po ako. Pero nag-back out na po ako kasi ayoko po mag-Saudi." Okay, ma'am, para makuha mo yung mga papers mo, original papers mo, natural sabihin mo dyan sa agency mo na hindi ka natutuloy. Tapos sabihin mo or makipag-ayos ka na lang sa kanila kung meron silang nagastos, kung ano man yung nagastos nila, bayaran nyo na lang po. So, para maka-make sure kayo na yung babayaran nyo ay yun talaga yung legit na nagastos nila, kailangan hingan mo sila ng resibo. So, kung meron silang maipapakita na resibo, di yun yung bayaran mo. At saka dapat, doon ka lang sa loob ng agency magbayad kung meron mang babayaran. So, kung hindi nila mabibigay yan sa'yo, pwede ka namang dumulog sa DMW at doon ka na lang makipag-ayos sa kanila or makipagnegosasyon sa kanila kung meron nga silang nagastos sa inyo. So, hanapan mo sila ng resibo kung meron na talaga silang na process yung sinasabi mo kontrata. Dapat kung meron kontrata, may OEC na po yan. Yung kontrata talaga ha, na doon galing sa bansang pupuntahan mo. Sabi mo dito, Saudi. Kung wala silang ganun na maipapakita, di wag ka magbayad. Ganun lang yun. So, para makuha mo yung passport mo, makipag-ayos ka sa kanila. Pwede mo sabihin sa kanila kung meron silang nagastos, bayaran mo. Kung ayaw nila pumayag, idulog nyo na po doon sa DMW. Or pwede rin na kung ayaw talaga nila, <laughs> kung ayaw nyo pumunta ng DMW, pwede naman kayo mag-complain or i-complain nyo, sabihin nyo doon o mag-file kayo ng kaso, pumunta kayo sa police, tapos i-complain nyo yung kung sino yung may hawak sa inyo ng passport nyo at saka yung agency. Kailangan kumpleto, alam nyo yung ano, alam nyo dapat yung pangalan, yung agency, or sino, pangalan ng persona na kung sino yung humawak ng passport mo, ganon. Guys, alalahanin nyo sa mga applicant ha, alam nyo na yung agency is a business. So, para patas sa kanila, kung meron silang nagastos, karapatan po nila na singilin yan sa inyo. So, kung ikaw naman applicant, kailangan kung alam mo na yan nga yung ginastos ng agency mo sa'yo, bayaran mo rin. Hindi pwede na itiway mo na lang or nasa iyo yan kung ititiway mo, pero meron talagang consequences dyan kung yung agency mo ilalaban nila or kung meron talaga silang maipapakita na proof na meron nga silang ginastos sa'yo. So, makipag-ayos ka na lang, ma'am. Okay? Sana sagot ko yung katanungan mo. See you. Bye-bye.